The Sweet Voice of Salvation, ang battle cry ng 1233 DYVS Bacolod City, ang ikatlong regional station na itinayo ng FEBC. Nagsimula ang radio station in 1970, unang nakilala bilang DYGS sa Buena Vista, Guimaras. Sa unang 4 na taon pa lang, marami ng challenges like power shortages at ang oil crisis noong 1974. Ito rin ang dahilan kaya pansamantalang nag-shutdown ang operations ng station. By God's grace, after several months, nagbukas itong muli. Nagbayanihan ang mga kapatiran para makabili ng lupa sa Pahanocoy, Bacolod City, na siyang pagtatayuan ng 1233 DYVS. After 40 years, lumipat ang station sa sentro ng Bacolod para mapalapit sa mga listeners. Maririnig ang mga programa sa wikang Hiligaynon, Tagalog at English na umaabot sa Northern Cebu, Negros Oriental, Palawan, Masbate, Cuyo at Sibuyan Islands. Ako si Chester Elias, Station Manager ng 1233 DYVS Bacolod, The Sweet Voice of Salvation, para sa 75th Anniversary Celebration ng FEBC na may temang Ang Amon Kadalag-an, Imo Binuhatan.
Christ to the world by radio, making him known across the land. Christ to the world by radio, fulfilling the mission hand in hand.